Patuloy ang suporta ni Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura sa kapakanan ng indigenous people sa rehiyon. Narito ang report.
Sa pagtatapos ng National Indigenous Peoples Month, muling ipinaabot ni Congresswoman Bai Dimple Mastura ang kanyang taus-pusong pakikiisa at suporta sa mga katutubong pamayanan ng Maguindanao del Norte at ng buong rehiyon. Sa pamamagitan ng aktibong pakikipagtulungan sa Department of Education, Maguindanao del Norte, Local Government Unit of UPI, at Cotabato State University, patuloy niyang isinusulong ang mga programang naglalayong tiyakin ang proteksyon ng karapatan, pagtataguyod ng kultura, at pagpapalakas ng boses ng mga katutubo sa mga usaping panlipunan at pambansang kaunlaran. Naninindigan si Cong Mastura na ang mga katutubo ay hindi lamang tagapag-ingat ng ating mayamang kultura, kundi mahalagang katuwang din sa pagsulong ng kapayapaan, pagkakaisa at pag-unlad sa Mindanao. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.